Eh, magandang gabi mga kabilabid. May bago kaming pusa, oh.
Adaptive.
Si Blacky Cat. Oh, si Blacky Cat. Pangatlong pusa na ito namin mga kabilabid. Mm, si Blacky Cat. Pusang itim mga kabilabid. Nilaro-laro niya yung laruan ng pusa, oh. Oh. Yon, yon. Binili yun ano ni Bimbim para sa pusa.
Palit ana oy.
Oh, si Lina pala. <laughs> Binili ni Lina para laruan sa pusa, oh.
Oh, naglag. Aduy. Na na tambinga.
Puro itim ang pusa na ito mga kabilabid. Pag walang necklace yan, hindi makita.
Asa si Renren?
Nilagyan ng necklace para makita siya kahit malayo. Pag walang necklace, nako, oh, itim pati mata. Itim. Itim na itim mga kabilabid. Itim. Oo. <laughs> Talo yung talo yung Rinrins namin, oh. Tago si Rinrins. Tago. Talo siya.
Ah, nagdawa na po.
Mm.
No, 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 no. Iyan na parang
Oh, si Rinrins. Talo ka rin. Talo ka sa bagong pusa rin na itim. Rinrin. Rin?
oh.
<laughs>
<laughs> Kaluoy na rin.
Talo si Rinrin sa aming bagong pusa. Pusang itim. Kung gagawa tayo ng kanta, Pusang Itim. Di ba may manok na pula? So, Pusang Itim. Magkumpos ako ng Pusang Itim. Tsaka pusang orange. Ito, orange.
Hadlokan. Hadlok ka mong big boy.
Takot. Orange. Takot si Orange.
Hadlok si big boy.
Big boy na si Orange, oh. Pusang itim, oh.
Hadlok ang big boy.
Maliit pa. Ito.
Asa mo tos kuya ninyo naglaag banto.
Oh. Oh, magtali ito ni Kuya, oh. Kay Kuya to, magtali. Sa'yo na to, itim. Rins. Rins. Oh. Gusto ka, kapatid mo na yan? Ha? Bunso. Rins.
Ay, sunod-sunod eh.
Orange. Rins.
Ah, ligaw ka ay si Black Black oh.
Mm, oh, ito si Blackie, oh. Blackie Cat, oh. Pusang itim. Gagawa tayo ng ano, ng kanta Pusang Itim. Ha? Oh, takot.
Takot si kuya.
Takot si Orange, takot sa pusang itim. Pusang itim. Nako. Na, dito ka, dito, hindi ka makita diyan. Dito ka sa laruan mo, diyan. Oh, yan. Hmm. Na, grabe ka itom. Tumay. Hindi makita sa kaitom.
Ay, tulog up tulog sa video eh. Ay, nagsulot.
Di na makita sa kaitom ni nga iring ni.
Mata sa
Ala, Orange, oh. Giduol ka, Renz. Ala, ala ka, Renz. Giduol ka sa itom nga iring, Renz. Iting ito, ma. Mm. La, sigang mata ni Renz nilingin. Giduol man.
Migo daw mo rin.
Oh, ayaw pag-away ha. Na, kat-kat na. Oh, agoy ko. <laughs> Hadlok. Talawon. Ay na si kuya dia, kay masuko na si kuya. Ali dito ta.
Sir, lakot si kaya ka orasan kang kuya mo.
Hmm. Dito ta sa laruan nimo oh. La. Laro na dyan.
Dali na.
Laro. Hmm.
Wala na, dali na.
Hmm.
Dali ay naman kapulan lagi si mong dalo. Tulaan.
Grabe yung ito mo. Ay, laro na sila kaya gali. Kapit na mag ano.
Ay, gusto na magpuli.
I-upload na natin to yun.
Ay, pa mo kanta.
Hmm. Itim na itim talaga. Pusang itim.
Pusang itim, pusang itim, pusang
Mhm. Itim. Mm, bye-bye na. Pusang itim. Okay, bye-bye na.
pusa, ali na.
Bye-bye na. Oh, itim na itim talaga.
Ali.
Itim na itim.
Hmm.